This video, good day whole world. Nandito naman tayo sa ating babuyan. Yung baboy natin na nanganak ng fifteen, fifteen na biik, ito na. Ito na, bali ten days. ten days na sila. Talagang hindi talaga na nabuhay lahat kasi naapakan ng inahin. Nabawasan talaga ng apat itong na fifteen na biik. Bali fourteen na lang ngayon. Sayang, sayang yung apat na biik. Hindi sila na nabuhay. Kasi hindi talaga natin maiwasan na maapakan kasi walang, walang nagbabantay dito. Pag sa gabi talaga nat iniwanan natin to. Sila na lang bahala dito sa gabi. Hindi natin to inabangan dito kasi matutulog din tayo eh. Kaya pag katapos natin napakainin sa hapon, wala na, wala nang tao dito, wala nang babantay. Kaya nangyari na may naapakan talaga sa gabi. Man yung nanganak ng sixteen na biik. Ah, ito yung nanganak ng sixteen na biik. Ah, nabawasan din ito ng dalawa kasi ganoon din na nahigaan ng inahin. Ah, bali ano na lang ito, ah, forty na biik. Sayang din ang dalawa kasi pagsama-samahin natin yung nasayang dito, bali anim na biik lahat. Ah, malaki ng ano yan, malaki ng pakinabang yan kapag kung nabuhay yan kasi mahal yung biik sa amin. Yung bintahan ng biik sa amin, four plus, five plus, yun ang halaga ng mga biik dito sa amin. Yung sa atin naman, wala naman tayong patining dito kasi maliit na yung ano natin, maliit na yung ano natin yung lugar. Hindi tayo nagkuan, hindi tayo nagpatining kasi malapit tayo sa ano, malapit tayo sa ilog. Ah, bawal naman i ano sa ilog yung dumi. Bawal naman i itapon sa ilog kaya hindi tayo makapagawa ng tapunan ng ilog kasi nandito tayo sa tabi eh.
Ito naman yung susunod natin mga anak. Mga anak yata to sa March eighteen to. March eighteen yung nakatakda na hundred sixteen days. Kaya malapit na rin natin to i, ano, ilipat sa farrowing pen. Nandito pa sila sa ano, sa gestating pen. Ah, ito rin sila, sunod-sunod rin sila. Sunod rin to sila. Sana maayos din. Kasi sayang yung pag hindi na ano, ma masisira yung ano kay, kasi matagal natin hinintay hundred sixteen days. Laki-laki rin tayo ng ginagastos dito. Kaya sana mabigyan tayo ng magandang blessing dito. Uh, yun ang inaantay naman natin. So, yung tatlo nating nanganak. Ito, ito. Uh, daming nasayang na biik dito kasi ito fourteen na biik, isa lang ang buhay. Sayang. Uh, laki na sana, pira na to. Malapit na to mawalay. Ano na to? twenty, twenty-six days na to. Ah, hindi to masyadong maganda yung biik kasi hindi natin to pinakain ng lactating kasi isa lang yung biik. Pinakain lang natin ng natural na paan na pagkain. Ah, tapos yung ito na inahin na to, na E I na to, seventeen days mula siya nanganak, naglandi siya, ini-I natin. At sana buntis na rin to. Uh, para another blessing naman. Bali, ang nasayang na biik dito lahat kasali, kasama dito. Ito nasayang dito thirteen. thirteen <laughs> plus six. Ang dami palang biik. Ang daming biik pala nasayang dito. Malaki ang halaga na yun. Sayang. Ah, ganun talaga pag ang hanap buhay natin may buhay din ba? O hindi natin ma, mas, masigurado na ma, manganak ng maayos kasi Panginoon lang ang nag-ano sa kanila. Ah, kahit ano, tatanggapin na lang natin. Hindi talaga kasama talaga ta-, sa atin pag pagbababoy yung mga ganyan na pangyayari sa ating mga alaga dito. Ang dami ng experience natin dito. Ang dami ng ka <laughs> ano, ang dami ng ka na ano dito mga biik. Dami na na namatay din. Pero wala ang sakit tayo dito, wala tayong sakit. Ano lang, yung mga nanganak, yung sa ilalim ng tiyan na sisira, ganyan. Ah, ganyan naman talaga. Shout out muna tayo sa lahat na aking subscriber. Yung mga hindi pa naka-subscribe sa akin, please lang sub-, paki-subscribe sa aking mga video para masundan natin yung aking mga bagong ina-upload na video. Maraming salamat sa lahat na nanonood sa aking video dito sa J B T V Backyard Farming. Maraming salamat sa inyong lahat mga idol. Maraming salamat.